Yung mga process sa government offices natin, napakaluma or napaka-manual. Kasi every time meron kang pupuntahan or itaratransact sa mga government agencies, nagfi-fill up ka pa rin ng form in which meron na tayong national I D system, pero sa tingin ko, hindi siya na-maximize. Kasi yung I D system na sana natin, kasi kinapture na yung biometrics natin, photo, tsaka details, age, birth date, municipality, address, in which napakalaki na yung tulong sana kung ayusin nila yung data natin. Pero sa tingin ko, yung gobyerno is napaka-confident nilang mag-corrupt kasi ngayon is yung mga transaction natin napaka-manual. So sa tingin ko, isa sa first step natin gagawin, kasi yung corruption talaga is hindi natin maiwasan kasi nasa dugo na natin yan. It will take several years or generations to heal that corruption mindset. Kaya sa tingin ko, let's start with our system. So sa pagbabago sa system, meron tayong tinatawag na digitalization. Digitalization. So sa digitalization, I believe na yung mga transaction natin, kung i-digitalize lang sana natin, i-encode natin sa isang database, isang database na doon na tayo magfe-fetch ng mga details information. Like, kung solution ka talaga is, yun, you will start the system. Kasi maganda na yung process sa National I D system eh. To digitalize. Digital. Ano bang ibig sabihin ng digital? Digitalization is yung mga data natin as personal, ilalagay natin sa isang database or sa isa sa online format. Kasi dito sa digitalization talaga, madali na lang mag-fetch ng data. So, good start na yon. Kasi lahat ng transaction, pag na-digitalize mo, mas mabilis na siya. Kaya, watch out. Yung mga manual, kung kaya natin yan ma-digitalize, then magiging mabilis yung transaction natin. Napansin nyo, pag mag-transact ka sa all government offices, pag fill up lang ng form, it will took mga three to five minutes. Tapos, ang dami pang details na hiningi na during that transaction lang nila kinukuha. The next transaction, kung lilipat ka ng ibang government offices, mag-fill up ka rin ng ibang form.
Kaya yun yung napansin ko na napaka-inefficient ng system natin ngayon. So through digitalization, let's make everything digitalized or ipasok natin sa lahat ng computer. So huwag kayong mag-alala when it comes to digitalization kasi ngayon napaka-strict na ng implementation rin natin sa cybersecurity. So yun, digitalization, it means yung data natin, uh, personal or company data, i-digitalize natin. Tapos papasok na yan yung cyber security. Ito yung magpro-protect ng mga digital data natin or digital assets. So, cyber security. Ito yung simple lang. Ito yung practice kung paano mo i-protect yung mga data mo. So, this is a comment sa lahat ng Filipinos na sana i-push natin yung digitalization sa lahat ng government transactions to eliminate yung mga corruption. Kasi dito sa digitalization, makikita mo, trace lahat ng transaction. Kasi meron tayong tinatawag na logs. So yun pa lang makikita mo. Tapos dapat strong talaga yung foundation natin sa cybersecurity. Kasi dito tayo eh, takot tayo mag-digitalize. Bakit? Hindi ka marunong guma- gumamit ng cellphone, ng laptop, ng P C. Actually, yung digitalization starts within you. So kung ikaw, digitalize, ano ba yung example ng digitalization? Kung napansin nyo, e-wallets, yung pera nyong physical, nagiging electronic wallet na lang. So yun yung mga example ng digitalize. So dyan pumapasok yung GCash. Ano ba yung advantage ni GCash? Kasi nung nag-pandemic, si GCash ang pinakamalaking transaction. So lahat tayo bumabayad na ng GCash. So, yung electric bill mo, GCash na lang kukunin. Yung utilities mo or internet, GCash na lang kukunin. Okay? So ano bang naging problema sa mga Filipino? Bakit natakot tayo gumamit ng GCash? Meron kasing mga scam.
Bakit ka na-scam? Hindi ka nag-study ng cybersecurity. So, cybersecurity is a practice sa sarili natin na pinoprotektahan natin yung mga digital assets or na ano natin, identity. Kahit yung Facebook mo, isa yan sa digital identity. Kaya kung ikaw ay sikat na vlogger, oy, by the way, uh, follow and subscribe Elmershox, YouTube, Facebook, TikTok. So yan. Yan yung mga digital assets ko po. So hopefully, ito is a message na makarating sa inyo na please follow and expand my community. Kasi nagtuturo tayo sa mga ganitong scenario actual sa Facebook. So cybersecurity. Ano yung protect your personal? Like your password, dapat hindi mo yan ibibigay. Basta-basta. Yung password, ano pa? O T P. One-time PIN. Yan yung tinitext na six digits para mag-transact ka ng isang GCash or ma-push yung bayad ng isang GCash. So lahat ng password, wag mong ibigay kahit kapamilya. And O T P, magte-text yan sa personal number mo. Wag mo rin yang ibibigay. Ano pa? Yung mga link sa S M S. Yung mga link na dapat hindi mo talaga i-click. So, example sa deadly na cause ng cybersecurity. Nag-click, nagkatanggap ka ng message na, uh, example to, real time sa akin. So, meron akong B D O na email address na natatanggap. Sir, we are closing your account. Please update your personal details. Nung tiningnan ko, click the link for updating your personal details. Email po yun. Sent to me, diretso. So, anong ginawa ko? First is, chinek ko yung from. Kanino ba yung from? Is it really B D O? Legit ba na B D O? Kasi, kung logo lang yung titingnan mo talaga, yung profile picture na nag-send, B D O eh. So, kung hindi ka marunong mag-investigate, i-click mo talaga yung link. Pag-click mo yung link, kahawig na kahawig yung website ng B D O. Sample lang to ha, B D O. Kasi ito yung, nako, pag-click ko, sample ng B D O, link, dun sa email. Hmm, the same na the same. Manghingi yan ng username, tsaka password.
Okay? So question, yung click ba ng link is valid portal talaga ng B D O? So pag click ko ng link, kahawig na kahawig, nanghingi ng user and password. So syempre, ikaw na hindi aware na fake pala yung link na clinic mo, so mag-i-input ka ng yung valid user and saka password. Mag-valid. So yung correct yung username mo, correct pa yung password mo. Anong mangyayari pag in-input mo yon? Lalagay na yon sa database nila. Siyempre, website, may database yan. Magre-register na username and password. So palang, nakuha na nila yung username mo tsaka password through that fake link. Tapos, meron pa namang extra na security. One-time PIN. Paano ba nila? May tatawag sa'yo, "Sir, pa-share naman nung tinek- may tinext ako na six digits, pa-share naman." Yun. Pag shinare mo yung O T P na yun, boom! Yung valid na B D O mo sa pamagitan ng username, password, tsaka O T P. So, naging pasok. Ay, yun yung mapait na experience. Kung hindi ka mapagmasid, so cybersecurity is everybody's responsibility. Sa pamamagitan lang nun, fake link, nag-input ka talaga ng username tsaka password plus O T P. Yun, sa pool, five hundred K transferred successfully. Wow. Wow. As in. So, sinong nag-initiate? Anong investigation ng bank? Kung nagsabi mo na scam ako. No. The started yung sa nag-click ka ng link. Nag-input ka ng user password. Kaya ngayon, careful na careful ako. Hindi talaga ako dumadaan sa shared na link. Pumunta ka sa google dot com, type ka ng B D O. Click ka, tapos tingnan mo talaga yung U R L na B D O valid. Yun, makakasiguro ka na yan talaga yung link. Isa yan sa mga technique ng mga hackers just to capture or identity thief. Kaya hopefully, this video has learned. Okay? So don't forget to share and subscribe Elmershox sa lahat ng platform. Facebook, YouTube, Threads, Instagram. Follow me through. And more on, if you like something like informational video like this. So feel free lang kayo mag-comment kung anong man naging experience ninyo regarding sa phishing attack. So, let's evolve to get digitalization sa lahat ng transaction sa government natin para magiging transparent. Mas madali na lang silang i-trace. Tsaka, yung liquidation, mas madali na lang pag naka-digitalize talaga sila. Okay? So, this video is more of a awareness. So, salamat talaga sa support nyo. Lumalaki na yung channel natin. Yeah, rock on!